Hello, good evening. Hello. Ayan, update po sa singsing na aking tinesting kung kaya ko bang gumawa. Successful po. Successful ang singsing na aking ginawa. Ayan po. Polish ang loob. O, polish lahat. Walang naiwang hindi makintab. Ayan. Sa mga nais magpagawa po, ang presyo po ng aking mga jade na ring ay 1.5 to 2K per piece. Sa mga gustong magpagawa, send nyo lang po yung size ng daliri nyo o palasingsingan. Ito po kasing ginawa kong to na testing po na ito ay sakto lang para sa daliri ko, 18 mm. Yan. Meron po tayong imported jade na Yukon at meron din po tayong local jade na Zambales jade. Ayan. Ang Zambales jade po natin ay may puti, light apple green, dark green, white na may green at saka green na may pink. Yan. So yan, order lang po sa mga nais. Bye-bye! Ayan po, tignan nyo maigi. Tignan nyo po, ang singsing ko, ang ganda. Hindi ko ito ibebenta kasi unang gawa ko na singsing pang ano ba daw, memorable? Ano ba? Basta yun na yun. Yung kauna-unahang gawa, kaya hindi ko siya ibebenta. Yan.